Walong kahulugan ng baha sa panaginip. Una, tumatawid ka sa rumaragasang baha sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng determinasyon at lakas ng loob sa harap ng mga pagsubok at hamon sa buhay. Ito ay positibong tanda ng kakayahan mong harapin at lampasan ang mga pagsubok. Ito rin ay nagpapahiwatig ng tagumpay at paglago sa kabila ng mga hadlang. Pangalawa, tinangay ka ng baha sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong takot sa kawalan, pagkabahala sa mga bagay na hindi mo kontrolado at hindi mo kayang pigilan o harapin, o ang pakiramdam mo na nalulunod o nasasakal sa mga sitwasyon sa buhay na wala kang kontrol. Ito rin ay nagpapahiwatig ng kawalan ng seguridad o hindi pag-asa sa iyong abilidad na malampasan ang mga hamon na iyong hinaharap. Pangatlo, baha sa loob ng bahay sa panaginip. Ito ay sumisimbolo ng paglilinis ng emosyon at karanasan. Ito rin ay nagpapahiwatig ng paglutas sa mga isyu o paglilinis ng negatibong damdamin upang magkaroon ng bagong simula o pag-asa sa buhay. Pang-apat, tinatanaw mo lamang ang rumaragasang baha sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng pangyayaring hindi pa nangyayari sa totoong buhay o isang sitwasyon na hindi pa gaanong malinaw sa kasalukuyan. Ito rin ay nangangahulugan na may mga bagay o isyu sa iyong buhay na nais mong linawin o pagtuunan ng pansin. Panglima, malaking baha sa panaginip. Ito ay naglalarawan ng malalaking emosyon o kaganapan sa iyong buhay. Ito ay nagpapakita sa mga bagay na hindi mo kontrolado o mga sitwasyon na nagdudulot ng stress at kawalan ng kontrol. Pang-anim, maputik na baha sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng hindi mo maayos na nakokontrol ang iyong emosyon at damdamin. Pang-pito, malinis na baha sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na maayos mong nakokontrol ang iyong emosyon at damdamin. Pangwalo, maraming tao ang nalulunod at namamatay sa baha sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng mga pangamba o kaba sa mga hamon at kagipitan sa buhay. Ito ay tumutukoy sa mga damdamin ng pagkabahala sa kaligtasan ng mga mahal sa buhay o sa sariling seguridad at katiwasayan. Pwedeng maging paalala din ito na maging handa at mag-ingat sa mga potensyal na peligro o kalamidad. Yun lang po, mga kaibigan, so please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.